히브리서 9장 27절의 말씀 같이 보겠습니다.
Tingnan natin ang Hebrews chapter 9 verse 27. Sa chapter 9 verse 27, nasusulat, "At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami,
9장 27절의 가르침을 보시면 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니 이와 같이 그리스도도 많은 사람의 죄를 담당하시려고 단번에 들이신 바 되셨고 구원에 이르게 하기 위하여 죄와 상관없이 자기를 바라는 자들에게 몇 번째 나타나신다고요?
ay magpapakita, ilang beses siyang magpapakita, sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya.
두 번째 나타나신다고 했습니다. 뭘 하기 위해서요?
Para sa anong layunin? Nasusulat na siya ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, para sa layunin na pagliligtas.
구원에 이르게 하기 위하여 두 번째 나타나신다.
Darating siya sa ikalawang pagkakataon para iligtas ang sangkatauhan na nakatakdang mamatay, pagkatapos kumain mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama.
선악과를 먹고 죽게 된 인류 인생에게 구원 주시기 위해서 두 번째 오시는데 요한복음 6장에서 예수님께서 가르침 주시기를 인자의 살을 먹고 인자의 피를 마시는 자는 영생을 가졌고 마지막에도 어떻게 한다고 했습니까?
Sa John chapter 6, sinabi ni Jesus, "Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. Ano ang gagawin niya sa huling araw? At siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw."
다시 살리겠다 하고 했습니다. 그럼 왜 두 번째 오셔야 됩니까?
Kung gayon, bakit niya kailangang dumating sa ikalawang pagkakataon?
인자의 살과 인자의 피로 그 제도화 시켜 놓으신 새 언약의 진리의 제도가 지금까지 쭉 존속되었더라고 한다면 두 번째 오실 필요가 있습니까?
Kung ang regulasyon ng bagong tipan, na tinatag sa pamamagitan ng laman at dugo ng anak ng tao, ay patuloy na umiral hanggang ngayon, nagkaroon ba ng pangangailangan na dumating siya sa ikalawang pagkakataon?
없습니까? 없었겠죠.
Wala sana.
그러나 사단 마귀에 의해서 결국 이 생명의 진리는 사라지고 소멸된 바 되게 될 것이라는 사실을 하나님께서 이미 일찍이 내다보셨습니다.
Gayunman, nakita na ng Diyos na ang katotohanan ng buhay ay mawawala at wawasakin ng dyablo, si Satanas.
그러니 다른 복음은 없나니 내가 너희에게 전하여 준 것 외에 다른 것을 절대 받지 말라.
Kung gayon, paulit-ulit na nagbigay diin ang Diyos sa Galatians chapter 1, sinasabing, "Walang ibang ebanghelyo.
하늘로부터 온 천사라 할지라도 우리가 너희에게 전한 것 외에 다른 것을 절대 받아들이지 말라고 거듭거듭 강조하시는 장면을 갈라디아 1장에서도 확인할 수가 있고 계시록 22장에서도 확인할 수가 있고 다니엘 7장에서도 확인할 수가 있습니다.
Huwag kayong tumanggap ng anuman maliban sa ipinangaral ko sa inyo. Kahit na ito ay mula sa isang anghel mula sa langit, huwag kayong tatanggap ng anumang maliban sa ipinangaral namin sa inyo." Makikita rin natin na binibigyang diin ito sa Daniel chapter 7 at sa Revelation chapter 22. Sa kasamaang palad, noong mga ika-4 na siglo, ang mga doktrina ng relihiyon ng Diyos-Diyos ang araw, na hindi mga kautusan o mga batas ng katotohanan na itinatag ng Diyos, ay nagsimulang ipakilala na tila ito ang katotohanan ng Kristyanismo.
그러나 안타깝게도 4세기경에 와서 하나님께서 일러주신 진리의 규례나 법도가 아닌 태양신 종교의 교리들이 마치 기독교의 진리인 양 파고들기 시작합니다.
Ang araw ng Sabbath ay inalis.
안식일이 없어지죠. 유월절이 없어지죠.
Ang Paskwa ay inalis.
초막절도 없어지죠.
Ang kapistahan ng mga tabernakulo ay inalis.
하나님께서 정해놓으신 모든 새 언약의 진리의 규례나 제도가 온전히 소멸되어 버립니다.
Ang lahat ng regulasyon at kautusan ng katotohanan ng bagong tipan na tinatag ng Diyos ay lubusang nawasak.
그러다가 한 1600년이라는 이와 같은 긴 시간이 흘러요.
Mula noon, mahabang panahon ng mga 1,600 taon ang lumipas.
영적 생명의 그 만나를 먹어야 살아날 수가 있는데 내가 곧 하늘에서 내려온 생명의 떡이다, 이렇게 분명히 또 일깨움을 주셨는데도 생명의 떡이신 이 하늘의 만나가 중단되고 끊쳐진 바 된 그런 어떤 상황 속에 있었습니다.
Dapat tayong kumain ng mana ng espiritual na buhay upang mabuhay. Kahit na malinaw na pinaalalahanan tayo ng Diyos, sinasabing, "Ako ang tinapay ng buhay na bumaba mula sa langit." Natagpuan natin ang ating mga sarili sa isang sitwasyon kung saan nawala ang makalangit na mana, ang tinapay ng buhay.
그래서 하나님께서 사도 요한에게 계시를 주시게 될 때 믿음에서 끝까지 승리하는 인내하고 견디는 자에게는 반드시 감추었던 그 만나를 허락할 것이고 또 새 이름까지 허락할 것이다.
Nang magbigay ang Diyos ng pahayag kay Apostol Juan, sinabi niyang, "Ang nagtatagumpay at nagtitiis sa pananampalataya, ay bibigyan ko ng nakatagong mana at ng bagong pangalan."
이렇게 언급하고 있습니다. 2장 16절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang chapter 2 verse 16.
계시록 2장 16.
Revelation chapter 2 verse 16. Kaya't magsisi ka.
그러므로 회개하라.
Kung hindi, madali akong darating sa iyo, at didigmain ko sila ng tabak ng aking bibig.
그리하지 아니하면 내가 네게 속히 임하여 내 입의 검으로 그들과 싸우리라.
Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.
귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다.
Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng, ano, nakatagong mana, at, ano pa, siya'y bibigyan ko ng isang batong puti.
이기는 그에게는 내가 뭘 주겠다고요? 감추었던 만나를 주고 또 뭘 준다고요?
At sa ibabaw ng bato ay may nakasulat na, ano ang nakasulat dito?
흰 돌을 줄 터인데 그 돌 위에 무엇이 기록되어 있다고 했습니까? 새 이름을 기록한 것이 나니 받는 자밖에는 그 이름을 알 사람이 없나니라 하고 했습니다.
Isang bagong pangalan, na walang nakakaalam kundi ang tumatanggap.
2장 17절에 이기는 그에게는 내가 그동안 다 감추어져 있던 뭘 주겠다고 했습니까?
Sa chapter 2 verse 17, ano ang nakatago na ipinangako niya na ibibigay sa magtagumpay? Nangako siya na magbibigay ng nakatagong mana.
만나를 주겠다고 했습니다.
Sino ang nagbibigay ng mana?
만나를 주시는 주체가 누구라고요? 내가 주겠다고 했습니다.
Ibibigay ko ito, sabi niya.
그 만나의 실체가 되는 예수 그리스도께서 내 살을 먹고 내 피를 마셔라.
Si Hesu Kristo, na realidad ng mana, ay nagsabi na, kainin ang aking laman at inumin ang aking dugo.
그러면 너희에게 생명이 있을 것이다.
Sa gayon, magkakaroon kayo ng buhay.
영생이 있을 것이다.
Magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan.
그리고 마지막 날에 다시 내가 그 사람들을 살릴 것이다.
At bubuhayin ko kayo sa huling araw.